Hey yo, this is Josh at nandito na naman po tayo ngayon sa episode na kung saan gagala po tayo. Ano po, medyo inip na po tayo sa bayan, no? So, nakikita nyo po, ayan po may mga kasama po ako. At talaga naman pong nakaka-excite po kasi talagang galang-gala na yung paa kong yan. Alam nyo bang matagal na akong hindi nakakagala at kung hindi pa birthday ni Kuya Eric ay hindi pa po ako makakagala ng time na yan. But sobrang saya ko po kasi makukulit po yung mga kasama ko at talagang nakaka-enjoy. Yan po si Kuya Eric. Yan. Yan po siya. At kung makikita nyo nga po, kami po ay papunta po sa entrance, yan. Sa entrance ng Little Asia. Alam nyo po ba na isa ito sa magandang pasyalan dito sa Jeddah? Kumbaga, kung gusto nyo pong ma-relax, lalong-lalo na po ngayon, tamang-tama po at malamig po ang simoy ng hangin. Ano po? At lingid po sa kaalaman nyo, ito po ay, ang Little Asia po ay located po dito sa Jeddah. Alam naman po natin na mainit po dito sa parteng silangan, ano po, dito sa Saudi. Pero ngayon po ay panahon po ng taglamig, yan. Kaya naman po nai-enjoy po namin. Ang klima naman po ay hindi naman po sobrang lamig at hindi rin naman po sobrang init. Yan. Teka lang, at kami muna yung magpapapicture. Yan, yan. Ayan, tapos na kami magpa-picture na. <laughs> So yan nga po, kami papunta na sa loob ng Little Asia. Yan. Dito po ay talaga makikita nyo po na sobrang ganda po talaga. Yan. Actually po, nung nandyan po ako, ako po ay na-amaze talaga at doon pa lang sa bungad ay sobrang mailaw na mga kaibigan. Ayan, yan. Pagmasdan nyo muna yung isang yan. Adikit pagkapugi. Oh, eh, talaga naman pagkapugi. <laughs> Anyways, ako po ay papasok na po sa loob. Yan. Yan. Pag yan naman ho ang nakikita nyo sa vlog, ay talaga naman ho kayo ay mapapasayaw na kagaya ng ni Joshua. Yan. Actually po, nagbibiroan po kami dyan. Yan po yung napapasayaw po kami, tapos tinuturo po namin dun sa <laughs> entrance. At alam niyo po ba, ito si Mark yan, yung batang yan, napakamahiyain pero napapasayaw po namin. <laughs> Napapa-TikTok namin. Pati itong tatay, tingnan niyo naman, oh, di ba? Pakita ang gilas. <laughs> May birthday niya po kasi. Yan. Yan naman po, ayan, isa pa yan. <laughs> Ako po yan. Actually, hindi naman po ako talaga mahilig sumayaw. Pero pag talagang may mga kasama kang makukulit, mapapasayaw ka talaga, ano. Talagang gano'n naman talaga. <laughs> Ay, ako.
Tapos alam niyo po ba na nakita pa lang namin yung Ferris wheel na yan ay talagang gusto na naming sumakay dyan sa Ferris wheel. Pero syempre, hindi po muna namin sinakyan talaga. Nilibot po muna namin lahat ng area na pwede naming malibot. Yan. Maganda po siya. Talagang mafe-feel mo na talagang relaxing yung area. Yun naman talaga ang purpose natin, ano, bakit tayo napadpad dyan sa lugar na yan na naman. <chuckles> Pero bukod sa talagang hindi naman, alam niyo mga kaibigan, nung namamasyal kami diyan, hindi naman siya talaga nakakapagod. Kasi pag nai-enjoy mo yung pamamasyal, hindi ka talaga napapagod. Though yung gutom talaga after namin mamasyal dyan, naramdaman talaga namin kasi talagang gutom na gutom kami after. Alam niyo po ba na napa ano kami, Mang Inasal kami dyan dahil nga gutom na gutom kami at nagtuturuan kami kung saan kami kakain. Pero napag-isipan namin na doon na lang daw kami kumain sa unli rice kasi nga grabe yung pagod namin. Yan. Kasi mga biruin mo naman, napakaluwang naman ng napakalaki ng area na yan, ano. At yun nga po, so balak nga po namin sumakay dyan sa Ferris wheel na yan. At yeah, na natuloy naman po, ano, natuloy naman po. Yun, medyo pahuli na nga lang po kami nakasakay dyan. Ayan. Pero nung time po na yan, teka lang, medyo umano ako dyan, umextra ako dyan. Sinabi ko doon sa nagvi-video, video mo ako para kunyari naglalakad ako dyan sa ano yan, sa area na yan. <laughs> Kunyari ano, hindi ko alam. <laughs> Yan. Yan. Ito naman pong area na to ay ano po ito, China. Parang Chinatown yung datingan niya, no? Parang, oh, tama po, China po yan, ano? Yan po ay lugar ng mga Chino, ano po? <laughs> Yan. Alam nyo, actually, yung vibes dyan, mga kaibigan, ay talagang parang mararamdaman mo talaga na nasa China ka. Nakaka-amaze din yung pagkakagawa nila dyan kasi nga, talaga namang, ano, talagang kuhang-kuha nila yung, ano, yung ambience ng China. Kumbaga ng bansa ng China, no? So, ganun ka-creative na rin ang Saudi ngayon. Talagang gumagawa na sila ng mga ganyang mga pakulo kasi syempre, modern na tayo, ano, napag-iiwanan na sila. Yan.
Alam niyo po ba na may ikukwento po ako sa inyo, story time muna tayo ano, habang ini-enjoy niyo yung view. Para na rin kayo nakarating sa Little Asia. Yan. Ito pong area na to, iba-iba po yung area na pinupuntahan po namin yan. Actually, merong mga, may China, may Korean, may Singapore, <laughs> at marami pang iba, ano, pero may Japan, yan. Pero yun nga, nais kong munang magkwento muna, ano, story time muna tayo. Ano. Nung bata ako, actually hindi naman kami laging nakakapasyal talaga sa mga ganyang, kagaya ng ganitong area, yung mga ganitong area na pasyalan talaga. Naalala ko nung bata ako, bihirang-bihira talaga kami makapasyal. Siguro dahil din sa hindi rin naman talaga kami ganun ka, pinanganak na maraming pera, ano. Kasi nga po kami ay mahirap lang, yan, mahirap. <laughs> Pero punong-puno naman po ng pagmamahal. Kasi yung nanay ko po ay single mom po siya. Yan. Single mom po kasi nga po maaga naman pong nawala yung aking tatay, ano. Pero yan, kahit naman po ganun ay talagang sinisikap naman po ng nanay namin na makapasyal kami sa ganyang mga lugar. Pero hindi po ganito kaganda. Siyempre pinapangarap ko yung makapunta sa Star City, sa Enchanted Kingdom. At hindi nga po ako, pinangarap ko siya pero hindi po ako, nung maliit ako, hindi talaga kami, hindi talaga namin kayang pumasok doon kasi talagang out of budget. Yung i-ano mo, yung papasyal mo doon ay ikakain nyo na lang, ano, ganun yun. Ganun tayo kahirap, ganun tayo ka-poor. Pero, syempre, habang tumatagal, syempre, habang bata ka, natututo kang mangarap, no? Mangarap na someday makakapasyal ako dyan, ma-enjoy ko yan. At yun nga po, so back to ano tayo, back to story tayo, ano, na nung bata ako, kaya lang ako nakakapasyal sa ganyan. Actually, first time ko dating makapasok sa Star City. At alam niyo po ba kung bakit pa ako nakapasok doon? Dahil nga po, naalala ko na kung nanonood si na Jared, si Shem, yan po yung mga best friend ko nung bata ako. Actually, tuwing nagbabakasyon sila sa Manila, sumasama ako sa kanila. Kasi nga po, doon nga po ako nagkakaroon ng pagkakataong makapasyal sa Manila. Yan. At tuwing pinapasyal po sila ng tita nila doon sa Star City, sa mga mall, syempre kasama ako, no? Yan. Syempre napapalibre po tayo, no? Yan. Pero, at doon nga po sa ganong, dahil nga po nakakalibre tayo, syempre masayang-masaya naman po tayo. Umuwi po tayo ng probinsya na talagang ngiting tagumpay, ano po? Kasi nga po talagang tayo po ay nakakalibre <laughs> dahil nga po sa mga ganong pangyayari.
At masasabi ko pong naging masaya naman po yung aking kabataan. Yan. So, balik po tayo dito sa ating area. Yan, ito po yung China. Yan. Yan. May mga ano po sila dyan, may mga area po sila na talagang may nagpe-perform po. Yan. Nakita ko po na, ano, alam niyo po ba, napansin ko dito sa mga ano, sa mga Arab persons, <laughs> sa mga tao dito sa ano, sa Saudi. Tuwang-tuwa sila sa mga ganyan, sa mga iba-ibang kultura na nakikita nila. Kasi siguro nararamdaman din nila na para silang nakapasyal na rin sa lugar na yun. At actually, sobrang nai-enjoy ko talaga dito sa ano, sa Jeddah. Alam niyo po ba dati, hindi ko naman po talaga pinangarap talaga makapunta dito sa Jeddah. Pero syempre sa iba naman po yung will natin at iba rin naman po yung will ng ating Lord, ano, ng ating Panginoon. So, pero kahit po ganun, hindi ko po na ano, kumbaga parang hindi ko na fulfill yung gusto ko talaga sa buhay. Pero I am so blessed na nakapunta po ako dito sa Jeddah at nakapagtrabaho po ako. Actually po, ako po ay dito ay nagtatrabaho na ng 10 years na dito sa Jeddah. Ano, talagang ano na, kung siguro sa ano, sa isang paso ay antik na ako, ano. <laughs> Isang pagkahaba-habang panahon na. Alam niyo po ba, kwentuhan na naman tayo, ano. Nung nagbalak ako na mag-apply dito sa Jeddah, alam niyo po ba na iniisip ko na lang na ano, iniisip ko na lang, sabi ko, punta na lang ako dun sa Saudi para ma-enjoy ko, isipin ko na lang na namamasyal ako. Hanggang sa natapos ko na yung 2 taon dito. Tapos alam niyo po ba nung natapos ko na yung 2 taon na kontrata ko dito, yung pinaka-mother contract ko, alam niyo po ba na talagang may mga plano po talaga na hindi, hindi, hindi nangyayari. Kasi the more na sinasabi ko na 2 years lang ako dito, tapusin ko na, the more naman na nag-e-extend ako, ano, yan, pa-extend-extend na naman tayo. Kasi nga po, ayaw po tayong paalisin ng ating, ano, ng ating boss, ano po, at talagang sinasabi po nila na kailangan daw po nila tayo sa kumpanya at hindi nga daw po mabubuhay ang kumpanya nila na wala ako. Joke lang, char lang, <laughs> char lang. At yun nga po, syempre, first time, yun nga po yung first contract ko. Syempre may mga ano naman po tayo dyan. Tayo po ay syempre medyo pakipot lang tayo pero nagpapadagdag pala tayo ng sweldo. Ano? Yan, ganun. Technique ba? Mindset ba tayo? Mindset. <laughs> Pero syempre, kaya naman po talaga tayo nagtrabaho dito sa Sa bansang silangan, ano, silangan, bansang Saudi, mga kaibigan. Kasi nga po, ano po ba, pulos po ba, ano? Dahil nga po sa pulos, alam niyo po ba yung pulis? Pulis, pulos. Yun po, ang pulos po ay sa Arabic po yun ay pera, yan. Pulos, katir pulos, yan, maraming pera. At eto na nga, usapang Arabic, ano. Alam niyo po ba na 10 taon na ako dito sa Saudi. Hanggang ngayon, hindi pa po ako marunong mag-Arabic. Ay talaga namang sinasabi ko naman talaga sa inyo. Wala talaga akong natutunang masyadong Arabic dito. Pag nga may mga ano dito eh. Kasi nga po, actually hindi naman po talaga ako hindi naman po ako talaga natuto ng Arabic kasi hindi naman po ako sa sales. Pero yun pong mga, o siguro depende lang din sa interest ng tao, no? Pero kasi po ako sa office talagang more on English naman po kami doon. Uy, English ano? Uy, English. Sana all. Pero pag yung English barok naman po yun. Huwag kayong ano dyan. Yan. At yun nga po, di ba? Alam niyo po ba dati, damay kong kwento. Alam niyo po ba dati na talagang gusto ko naman talagang puntahan o dream na country na mapuntahan ko is Canada. Yan. Tapos ang dami-dami ko nang in-applyan. Puro gusto, sabi ko gusto ko doon sa malamig. Tapos napunta ako dito sa mainit. Yan. Hindi naman po dito kainitan sa Saudi. Pero pag talagang summer naman po dito is talagang napakainit naman ho. Ano, talagang para naman ho kayong piniprito. Ay, pwede naman ho talaga kayong magprito sa ano, sa yung mismo sa bato, sa semento, pwede kayong magprito ng itlog. Anyways, pero ito nga po, sinasabi ko, dun nga po pala sa mga balak na mag-abroad, yan. Hindi ko naman po talaga, kumbaga parang hindi ko po kayo i-discourage na wag po dito sa Jeddah kasi nagustuhan ko naman po dito sa Jeddah. Tingnan nyo naman po, ayan o, isa rin po ito sa pasyalan dito sa Saudi na napakaganda. Ito nga po nakikita nyo, ma-amaze po kayo. So pag yan po ba yung nakikita nyo, hindi po ba kayo ma-encourage na magtrabaho din dito sa Jeddah? Although part po ito ng Middle East, hindi naman po na sila ganun kahigpit. Pero sana nga po, actually po ang vision po nila dito sa 2030 ay parang maging kagaya ng Dubai, ano. Pero sa nakikita nyo po ba, talagang hindi nyo naman po mararamdaman na para kayong nasa Saudi. Mapapaparty talaga kayo, kagaya ni Sam. Ayan, no. Ayan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Korea. Ang bilis ng transition, ano.
Yan, Korea. Yan pong mga yan, hindi ko po alam kung talagang Koreano talaga yung mga yan, no? Talaga <laughs> nagpapanggap lang na Koreano. <laughs> Pero ito ang nasisigurado ko, yan, Koreano yan. Koreanong hilaw po yan. <laughs> Umi-emote-emote pa ako. Sabi ko, gusto ko magkaroon ng video dito na yung umiikot-ikot kaya ganyan. Siyempre, yung videographer naman natin sumusunod-sunod naman sa atin. Siyempre, pag mabait kang kaibigan, madali mong pasunod yan mga yan. Sobrang na-enjoy ko rin naman talaga. Yan. Tapos, tawang-tawa ako. Alam niyo po ba, tawang-tawa ako. No? Yung huling-huli na, nandiyan na kami sa ano, nakasakay na kami sa Ferris wheel. At kami nga po ay apat dyan. Si Sam, si Joshua. Si Joshua po yung isa yan, yung naka-jacket na maroon. Actually, Joshua din po yung pangalan niya. At ito naman pong isa ay si Ben. Yan. Actually, apat po kami dyan. Tawan-tawa po talaga kami. Dahil parang medyo kahit may katandaan na po tayo, ano, talaga natatakot pa rin po tayo sa heights. Yan. Kaya yun nga po si Joshua, takot na takot yan. Talagang sabi nga niya, sabi niya, Diyos ko po, ba't nga ako napunta dito? <laughs> Yan, talagang kapit ako. Alam nyo, last time nga, naalala ko dati, nag-Al-Shalal din ako noon. Nung first, yung unang taon ko dito sa Jeddah, nag-Al-Shalal ako. At sumakay ako ng maraming rides. Alam nyo po ba, may nasakyan ako na yung talagang ibinabaligtad yung iyong sikmura. At alam niyo po bang hilong-hilo ako at kinabukasan ay ako'y nagsusuka pa. Talagang hindi ako nakapasok dahil parang, alam niyo po ba yung feeling na ikaw ay ano, yung mga pawis mo ay namumuo, nanlalamig ka na hindi mo mapaliwanag, na lahat ng kinain mo ay inano mo na, sinuka mo na sa sobrang pagkahilo. So kaya nga po, ang sinakyan ko po niyan, ay sinakyan po namin yan ay Ferris wheel na lang at di naman po ako nagsisisi. So yun lang po at napakarami ko pong kwento. So sige na ho at ang mangyan ay aalis na. Salamat ho sa pakikinig. <laughs> Bye-bye!